Hello po sa inyong lahat. Good morning po, good afternoon, or good evening po. Ah, dito po, ito, gagawa po ako ng menudo. Kaya ayan, hiwain ko na po itong mga sili na bigay ng aking lalabs ko diyan na lagi nagbibigay ng ayuda sa akin. Maraming po salamat sa inyo. At gagawa na naman ako ng menu for today, pork menudo. Ayan. At ito, hiwa-hiwa muna ng bell pepper. Oh. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Magluluto na naman si Lola ng pork menudo. Ayan. Dami to, tatlo. Marami. Parang marami. <laughs> Ito. Ganda gawing similya. At malalaki. Imported yan. Imported na bell pepper. Ito lang po. Ate ka, magkape-kape muna. Maaga pa naman. Kape muna. Marami pong salamat sa aking, sa inyong mga friends ko in YouTube, friends ko sa F B. Marami pong salamat. At kunti na lang po, makukuha ko na ang one K subscribers. Thank you, thank you, thank you, thank you po sa inyo pong lahat, sa akin mga viewers, sa mga naka-full support sa akin, ang mga kaibigan ko po. Marami po salamat sa inyong lahat. At sa aking family, friends, and relatives, ng mga nakasupport po sa akin. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat. At patuloy niyo pa rin po akong suportahan. At hindi lang naman po para sa akin ang ginagawa kong ito, kasama rin po kayo diyan. Na maraming po salamat sa patuloy na pagbibiyos nyo sa aking mga videos, sa mga new friends, at sa mga mula po nung nag-umpisa ako hanggang sa ngayon ay nandiyan po siya, si or sila na nakapull support sa akin. Mga friends ko po, maraming po salamat sa inyo. Alam niyo na po kung sino-sino kayo na nakapull support sa akin. Maraming po salamat.
At patuloy lang po hanggang sa kung saan <laughs> makarating ang aking channel na ito. Na, nasa one year na po ang, ang aking pag-active sa aking YouTube. Kasi ano po, last year po ng November ako nag-active. Tapos ngayon po, November, one year na po. At salamat po na eto, konti na lang po ay mapupunuan ko na ang one K subscribers. Thank you, thank you, thank you po sa inyong support sa akin. Thank you po. God bless us all. Thank you.